Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel, Lanie Cañete Official. Good morning sa inyong lahat yan guys. At lalong-lalo na doon sa ating mga kababayan sa ibang bansa. Good mayong buntag, mayong udto at mayong gabi sa inyong lahat yan guys. Saan man kayong sulok ng mundo. Amping mo kanunay guys. Kami guys ay aalis na ngayon. Papunta kami ng San Carlos. Mamaya ko na lang din i-update sa inyo pag kami eh, nasa biyahe na. Lalako, sasarado ko lang po ito. Kami eh, paalis na po kami. Kami po eh, paalis na. Sasarado ko lang yung aming tindahan. Yes, magsasarado muna tayo ng ating tindahan. Hello guys, nandito na kami sa Salcedo Lomi House. Dito po kami maglulumi. Papark lang po kami.
Mainit pa naman. Kasi mo natin.
Kami po ay papasok na sa Salcedo's Lomi House. Ito po ang Luming Salcedo. Kain na tayo guys, kain na. Gisado. Papa. Toasted gisado.
Sulit na sulit nga naman, hindi nga talaga doble sa bayad. Guys, hanggang dito na lang yung video ko, guys. Please like, share, and subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Bye guys! God bless! Thank you for watching.